Sa makabagong panahon ng pag-aalaga ng manok, hindi na sapat ang simpleng paniniwalang mais lang ang kailangan ipakain sa ating mga alaga araw-araw. Oo, ang mais ay matagal nang bahagi ng kultura. Isa itong mabilis at mapagkukunan ng enerhiya, mura, madaling hanapin at kilala ng karamihan. Pero tanungin natin ang ating sarili, sapat ba ito para sa isang manok na kailangan maging malusog, masigla at matibay? Ang katotohanan, hindi sapat ang mais lang. Kung nais mong maabot ang pinakamataas na potensyal ng iyong mga alaga, mapastag, broiler, or game fowl, kailangan mo ng mas matalino at balanseng diskarte sa nutrisyon. Bakit hindi sapat ang mais lang? Ang mais ay may mataas na carbohydrates content, ibig sabihin nagbibigay ito ng mabilis na enerhiya, pero kapag ito lang ang binigay mo araw-araw, kulang sa protina, bitamina at mineral na kailangan ng katawan ng manok. Upang ma-develop ang tamang muscle mass, palakasin ang immune system, panatiling makintab at malusog ang balahibo, maiwasan ang sakit at ma-recover agad mula sa pagod o sugat. Parang tao lang din yan, kung puro kanin ang kakainin mo, araw-araw may enerhiya ka nga ba? Pero siguradong mahina ang resistensya mo, mabilis ka mapagod at hindi magiging balanse ang katawan mo. Ganyan din ang ating mga manok. Anong dapat idagdag sa kanilang pagkain? Narito ngayon ang mas holistic o diskarte sa pagpakain. Una, pellets. Ito ang tinatawag nating formulated feeds. Ginawa ito ng mga eksperto para sa tamang balanse ng protina, carbohydrates, fats, vitamins at minerals. Depende sa stage ng manok, chick stag, bull stag o conditioning period, may iba't ibang klaseng pellets na maaaring gamitin. Pangalawa, munggo. Isa sa pinakamahalagang sangkap kung muscle development ang pag-usapan, ang munggo ay natural na mataas ang plant-based protein na tumutulong sa pagbuo ng matigas na lean na katawan ng manok. Mabisa ito lalo na kung pinagkukuluan bago ipakain upang mas madaling tunawin. Pangatlo, oats. Isang sangkap na nagbibigay ng slow release energy, maganda ito lalo na kapag malapit ng training or competition dahil hindi agad maubos ang enerhiya. Mayroon din itong fiber na tumutulong sa maayos na digestion. Pang-apat, gulay. Gaya ng malunggay, pitsay at kangkong, hindi lang ito pagatas lang ng tao, kundi may natural na bitamina A, C, and E, pati na ang antioxidant na tumutulong sa immune system ng manok. Gulay ay hindi lang pampalasa, kundi pampahaba ng buhay sa ating alaga. Panglima, grit at mineral supplements. Ang grit o maliit na piraso ng bato o shells ay tumutulong sa mabilis na epektibong panggiling o pagkain sa gizzard ng manok. Samantala ang mineral tulad ng calcium at phosphorus ay mahalagang bone development at overall strength.
Pang-anim, tubig. Ito ang madalas na kalimutan ng iba pero tandaan, ang malinis na tubig araw-araw ay higit pang simpleng pang-inom. Ito ay tumutulong sa digestion, blood circulation at maging pagpalabas ng toksin mula sa katawan ng manok. Ang maruming tubig ay maaaring magmula ng sakit kaya siguraduhin malinis, malamig at fresh ang tubig araw-araw. Mga palatandaan na magandang nutrisyon. Kapag tama ang nutrisyon ng iyong manok, hindi mo kailangan manghula. Makita mo ito sa kanilang pisikal o ugaling pagbabago, makintab at buong balahibo, maliksi at alertong kilos, magandang muscle definition, mas mabilis silang ma-recover mula sa sparring o training, mas matibay sila sa lahat na sistema, mas kontrolado ang mga galaw. Kaya nga ang manok ay pinapakain ng tama, hindi lang basta-basta. Sa huli, tandaan natin ito. Hindi lang sa palo nasusukat ang galing ng isang manok. Nagsimula ito sa paano mo siyang inalagaan mula sa pagkabata, sa bawat araw na tinutukan mo ang kanyang nutrisyon, kalinisan at kondisyon. Hindi ka matatalo. Kung araw-araw ay panalo ka na sa tamang pangangalaga. Tips of the day natin ito, hindi lang mais ang pagkain, magbigay ng tamang nutrisyon at makita mo ang ganda ng resulta. Gawin natin standard ang quality feeding sa sistema ng ating manukan dahil ang tunay na breeder hindi lang umaasa sa swerte kundi sa sipag, kaalaman at tamang diskarte.